Oh, they got him smashed in there.
Holy smokes, he got in the cop car.
These cops are not taking the prerogative to.
They need to take... Oh my God, they just shot him. Dude, they just shot him. They just killed the dude. Holy shit.
Makikita sa dramatic footage sa internet ang mga state troopers na binaril at pinatay ang isang hitchhiker na walang dalang armas sa isang Nevada highway sa labas ng Las Vegas noong Biyernes. Ang video na kinunan ng isang saksi at nakuha ng Las Vegas Review-Journal ay nagpapakita kung paano sinubukang i-detain ng pulis si D'Andre Berghardt na hinaharas di umano ang mga dumadaan na bisikleta at sasakyan. Tinigil ng pulis ang traffic at tumayo sila sa gitna ng kalsada kung saan kinausap nila ang 20-year-old na si Berghardt. Ang video ay nasa 7 minuto ang haba. Pero imbis na mabilis na i-detain si Berghardt ay hinayaan pa siyang magpagala-gala ng mga pulis. Makikita ang isang police officer na nagalit at sinipa si Berghardt na sinubukan namang suntukin ng pulis. Mula dito ay mabilis na nauwi sa patayan ang kakaibang standoff. Makikitang tumungo sa isa sa mga police car si Berghardt na sinubukan rin daw na kunin ang AR-15 assault rifle ng isang police officer. Ang baril ay nakalock sa isang gun rack. Natakot ang mga pulis sa pagkilos ni Berghardt kaya pinagbabaril nila ito ng 10 beses.
You'd think they keep letting them get up and run away.
Dude, this guy's gonna end up getting shot. He's getting in the cop car, dude.
Oh, they got him smashed in there.
Holy smokes, he got in the cop car.
These cops are not taking the prerogative to.
They need to take... Oh my God, they just shot him. Dude, they just shot him. They just killed the dude. Holy shit. They just killed him.